Yung laban. Struggle to ah. Kikripok pare.
Vlad, dito ka na lang sa kabila. Mas marami kang hahawakan kesa dyan. Si Aryan, oh.
Huwag kang bibitaw sa ano ah.
Ibato mo yung bag mo dito, sa taas. Bago ka umakyat. Ah, si Vlad. Akala ko.
Inaasar mo pa eh.
Hindi, babato. Kinukoach ko nga eh.
Natatawa ako pag natatawa ako, nawala ako sa
Vlad, kunyari, ano, nagdadang ka.
Oh!
Saluhin mo yung isang sanga.
Struggle!
Vlad, baba mo yung bag mo. Balikan mo na mamaya, ganun din ako.
Si Vlad, si Vlad.
Tanggalin mo na yung bag mo. Hindi ka humawa kay sir.
Sabay ka. Overhand ka lang. Pumutok.
Oo.
Ha?
Pumutok.
Umuto.
Ay, natanggal yung kamay ko.
Sir, please, ang hirap. Kaya poise na ako.
Talagang wapoy. Oh.
Bye mo lang.
Ang hulog ako.
Ang hirap pag tumatawa.
Clear ah, di ba?
Ay, ang sarap ng puno. Anong ribbon yan? Love na love ko talaga mga puno. Ah, putik.
Ah, Climb!
Ay, sorry. Sorry mo.
Sa kabila,
Huwag mo mamano sa akin, ah.
Shit.
ano?
Ah!
Ha?
Kaya nga yung bag mo, tanggalin mo na.
Kaya na pare, darimi.
Ulo eh.
Aray ko.
Ibato mo yung bag.
Sabi ni Vlad, oh.
Ibato mo yung bag. Bago ka umakyat.
Okay.
Blockbuster to, Vlad. Lalagay ko sa YouTube.
Madali kasi dito eh. Yung mga dito professional yung akyat eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Ewan pa ba?
Ang dumi ko na.